Audio Jungle.
Ilan, ilan, ilan dong, ilan?
Lima.
Sigurado ka?
Lima.
Yan.
Basta lima.
Lima daw ho, eh. Malakas ang loob nito si Dudong eh.
Lima.
Yan oh.
Lima. Lima.
Hindi, limang panalo daw sunod.
Oh, lima.
Malakas talaga to eh. Naapatan kasi siya, tapos bumawi ng isa. Eh, limang sunod daw gagawin niya eh. Yan, bibigyan ko okay ng update.
Lima.
Oy, mabante.
Yan.
Lima yan, lima.
Lima daw talaga, lima.
Lima.
Oh.
Yan.
Lima yan, lima.
Lima talaga.
Lima.
Alalaman natin ito mamaya.
Hindi magpahinga.
Nice. Lima, lima yan.
Hindi magpahinga.
Lima yan, lima. Lima yan.
Yan na, ito na, malapit na mag-ending game. Titingnan ho natin ang kalalagay ngayon ni Dodong. Dong, mas talaga ng iyong piyesa, Dong.
Mamaya pa.
Yan.
Ay, pwede ko na ikwento queen.
Mamaya pa.
Lilimang tuloy daw ho siya eh. Titingnan natin kung magagawa yung kanyang pangarap na mate. Ay, mate. Mukhang tagilid ang kay Dodong ngayon na.
Iyan mo gumanon. May mga alay. <laughs>
Pause muna.
Mga ngalay yan, mga ngalay.
Pause mo muna, di pa natulak eh.
Mga ngalay yan.
Ah, paano po ito? 30 minutes bago tumulak eh. Kaya matagal matalo.
Mapaharang pa pala si Dodo. Ay, matulak pataas.
Tumulak na po. Iyan na. Dito ho nang galing. Yan. Sa banda na to.
Okay.
Tinuturo niya na doon para mati na talaga.
Wala pa.
Mukhang mabibigo yata ang kay Dodong na limang sunod na sinasabi ah. Pero malaki yung trick niya dito oh. Yun oh. Mati talaga siya dun oh.
Queen to queen na to eh. Okay.
Hindi na natin naibigay yung...
Siya naman ang nagapilot din eh.
Siya lang makikipagkwento ko eh.
Isa pa. Patawa.
Eh, birahin nga.
Dinira na, nakipagkwento ko na.
Kung makipagkwento ko siya. Kasi hindi makakwento ko niya, mayroon ako eh. Kwento ko na yan, Dodong, anak. Makakwento ko na yan si Dodong.
Kwento ko na yan. Nakipagkwento ko na ha. Mukhang malaki ang kalamangan ng itim. Pero lamang siya sa gitna. Ayun o.
Yan ang pagkakamali nito.
Oo. Dapat tinulak na kanina yun, ano.
Yeah.
Shit.
Pala.
Naka-Andres Chick ay. Check ulit.
Ay, ubos. Maganda pukpukan, maganda. Yan. Check ulit. Yan siya. Mukhang mabibigo yata ang pangako limang sunod ah. Eh, mabibigo ho yata ang limang sunod na pangako ni Dodong.
Boundary.
Boundary hulog.
May boundaritas pa ho.
Boundary hulog.
Tulog boundary.
Hulog boundary.
Diyan ka lang.
Diyan ka lang.
Magandang bakbakan ito. Palakasan ng stamina. Hindi makakahabol yung kanyang ano eh. Masama ang kalalagayan.
May nagpapakawis ng utak yung dalawa.
Oo, malakas talaga ito si Dodong eh.
Pawisan na ako ang utak nila, oh.
Sumisipol-sipol pa eh. Ang tagisan ng dalawa. Kakainin na ho ang horse pag hindi inalis. Kinakain na yata mamaya.
Tulak.
Ito ay ending game ng malulupit.
Dinggin mo ang iyong pag-ibig.
Dalawang tulak na lang, Doy. Hindi pa siya makatawid, Doy.
Na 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 na.
Kaya paghiwalayin ko na.
Baka magkatapatan pa eh, yari na.
Wala, kahit matubol pa yan. Pagka ganyan malapit ng isang pun. Malayo ng king niya eh. Ayan na.
Someone like you.
Kaya katalo na ho ito.
Yan!
Yan.
Eh, kitang-kita. Ayun.
Nadalawan po si Dodong.
Ilan? Ilan?
Tapos, tatlo, tapos nakaisa.
Tatlo. Isa. Oh, isa.
Ay, hindi na matutupad yung lima.
Lima.
Hindi na.
Lima.
Hindi na matutupad.
Lima. Lima lang.
Wala na, natatlohan ka na eh.
Linawin mo, limang ano.
Tapos nakaisa.
Lima.
Ano ba yung lima mo? Baka 500 yan eh.
Basta lima, wala akong sinasabing ano. <laughs>
Wala ito si Dodong talaga. Ayan na, hindi. Hanggang dito lang ho muna at hindi na ho talaga matutupad.
Lima lang. Wala akong binanggit ng...
Basta sabi niya, lima.
Oo, lima.
Yun. Shout out ho sa inyo lahat at kay Dodong, ang chess master na nabigo sa lima.
Antibacterial lang. Ha? Ano na?
Oh.
Oh. Ayun ang tinira mo eh. Ito yung itinira mo eh.
Ito ititira ko.
Hindi. Ay, touch move. Touch move yun eh. Ayun ang tinira mo dito. Ayun oh.
Oh, di ulit.
Ulit. Na-touch move ka eh, no? Kaya nga ano eh.
Hindi, kasi kala ko, ang ikinain mo, yung phone.
Hindi. Hindi phone. Touch move. Panalo. Yes! <laughs> Yes! <laughs> Ayos mga ano natin dyan.
Nice, nice yan.
Ayos.
Lima, lima.
Kunan mo. Yan.
Siyempre, kinukuha na nakuha na kanina yan eh.
Oh.
Ebidensya, ano?
Ebidensya. Diba? Touch move.
Pero lima.
Touch move.
Ano ba yung lima? Lilinawin muna natin lima.
Lima.
Ano yung lima?
Ilang sunod na? Dalawa.
Dalawa.
Dalawa na.
Ay, ano ba yung lima?
Basta lima. <laughs>
Daya mo ha.
Hindi ba?
Hindi maintindihan ko ano yung lima na yun ha.
Basta lima ang wala.
Basta, wala naman akong sinasabing ano ah.
Kontrata lang, ah.
Oo, kontrata yun eh.
Hindi nabubuo yung lima.